Okay, magandang gabi po mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon itong mag-amang impacto, no? <laughs> Sino ba? Sino pa? Wala nang iba. Sino ba yung mag-amang impacto sa Pilipinas na nanggugulo, nanggugulo ng ating bansa? Kaya naman pala mga kababayan, itong si Sara Duterte ay ganito kung umasta. Kasi wala naman talagang magulang na nagdidisiplina. Itong nangyayari ngayon, makikita natin kung anong klase na upbringing ang ginawa ng magulang ni Sara at sa kanilang magkakapatid. Kasi hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon, konsentidor. Kung matinong magulang yan, si Digong, hindi pa dapat sasawayin niya yung pinagagawang kabalbalan nitong anak niyang si Sara. Pero bakit niya sasawayin? Iisa rin siya eh. Sa kanya nga nagmana eh. Sa kanya natuto. Tapos eto ngayon. Ngayon na naka, parang nararamdaman nila siguro na medyo alanganin ang lagay ni Sara dahil sa pinagagawa nito nitong mga nakaraang araw na sa ngayon nga ay mayroon ng subpoena sa kanya kay Sara ang N B I. Ang nakapagtataka talaga dito kay Sara, saan ito kumukuha ng sobrang lakas ng loob? Sobrang confidence, unreasonable confidence sa sarili. Na kahit hindi ko po alam, hindi ko maintindihan kung may mga advisor ba ito? May matitinong advisor ba ito si Sara? Siguro ko naman mayroon. Isa na nga po dyan itong si, si Gloria Arroyo. Sino pa? Yung mga nasa paligid niya. Or baka naman, baka naman kahit na pinagpapayuhan itong si Sara, pero ayaw makinig. Hindi nakikinig sa payo. Kaya ganito. Ika, kasi, ito nga, kung yung tatay nga, si Digong, nagsabi na, nagsalita na na, talagang matigas ang ulo ni Sara, hindi nakikinig kahit sa kanya. At inamin ni Digong, hindi niya kaya si Sara. Mas, mas takot si Digong kay Sara. Takot yung ama sa anak.
kaysa yung anak. Pero alam nyo, may isang ano kasi yan eh. Sa tingin ko, itong pagiging takot ni Digong kay Sara, may pinaghugutan yan eh. Sa ano ko lang ah, sa tansya ko lang, may pinaghuhugutan din naman itong si Sara. Bukod sa hindi talaga siya naturuan ng tama nung bata ito at lumalaki. Ang isa sa palagay ko na isang rason kung bakit hindi kayang disiplinahin ni Digong itong si Sara ay dahil nga sa ginawang pambababae nitong si Digong. 'Di ba? Makananay itong si Sara eh. Mahal na mahal niya yung nanay niya. At mas nakikinig siya doon sa nanay niya kaysa dito sa tatay niya. At talagang mayroong, mayroong sabihin na nating sama ng loob or galit si Sara dito sa pagkakaroon ni Digong ng pangalawang pamilya. Kaya yun, yun ang isa sa, kaya hindi kayang, hindi kayang suwetuhin ni Digong itong si Sara. Kaya ito ngayon, dahil nga dito po sa nangyaring ginawa ni Sara na pagbabanta sa buhay ng nila P B B M, pamilya niya, at sa binabalak nila na pag-aagaw ng kapangyarihan, binabalak nilang people power, nang sa ganun ay mapatalsik si P B B M, nang ganun ay, nang sa ganun ay siya ang pumalit diyan sa Malacanang. At dahil dito sa mga ginawa ni Sara, hindi ba't nagalit ang maraming Pilipino? Nagalit pati yung mga, yung mga matataas na opisyal natin. Sino ba naman kasi ang matutuwa sa ganyang gawi? Pero alam niyo mga kababayan, nagtataka talaga ako dito kay Sara na parang hindi po niya nare-realize kung gaano kabigat, gaano katindi, gaano kasama itong ginawa niya. Kasi kung titingnan niyo, kasi kung talaga nare-realize niya na mali yung ginawa niya, sana medyo nagbago-bago man lang ng asta. Pero di ba after that, ito nga, humarap na siya dyan sa quadcom. Pero sa tingin ko, ang pagharap niya dyan sa quadcom hearing, dyan sa pag-iimbestiga ng anomalya ng kanyang confidential funds, eh, tingin ko hindi para sagutin yung mga katanungan ng mga congressmen, kundi para bantayan yung kanyang mga tauhan. Kailangan nandoon siya sa within earshot. Nandoon katabi. Siguro, Nang sa ganun eh, matakot. Yan ang tingin ko ah. Nang sa ganun ay matakot. Matakot yung tao, yung tao niya, na hindi makapagsalita. Nung si Zuleika Lopez ang inimbestigahan, ang uh, resource person, wala si Sara noon. Kaya marami pong na-expose si Zuleika Lopez. Pero ngayon, na iba na yung, yung ibang involved na tauhan niya ang iniimbestiga, eto nandito siya, katabi. Nang sa ganon, at gusto pa ni Sara magkakatabi sila ng upuan. Siguro, para kahit papano doon sa ilalim ng mesa, eh medyo sipa-sipain niya yung tao. Bilang reminder. O, di ba? The fact na nandoon ang presence ni Sara, doon mismo sa tabi, natural yung, yung tao niyang uh, kinu-question, under questioning, eh talagang kakabahan. Ninervyusin talaga. Mapipilitang magsinungaling dahil nandoon mismo yung... At itong pagkaka, pagkaka-ospital kay Gina Acosta, sa palagay ko dahil sa stress yon at sa takot, hindi, hindi sa takot sa mga congressman. Hindi naman nakakatakot yung mga congressman eh. Kasi mga, ang kilos nila ay nasa batas. At ang lulumanay nga nila, napaka-edukado nilang mag, magtatanong, napakalumanay, hindi nakakatakot. Ang tingin ko dyan, ang kinatakutan ni Gina Acosta, ay yung si Sara. Nandoon mismo sa tabi, hindi siya dapat magkamali ng sagot. At hindi ako magtataka kung bago pa man sila humarap dyan sa, sa quadcom, ay may pagbabanta na si Sara. Sino ba si Gina Acosta? Sino ba itong mga tauhan niya? Kaya na, hawak niya ito sa mga leeg. Kung yung pangulo nga natin, eh, kaya niyang pagbantaan eh. Yun pa kayang malili ordinaryong tao? Na kayang-kaya niya ngang paikutin sa kanyang palad. Kung napanood niyo po yung quadcom hearing na yon, nagkagulo-gulo naman sila doon bago pa man nag-umpisa dahil nga sa inugali na pambubuli na naman ni Sara doon.
Nagtataka talaga ako sa ugali nito. Ang tindi talaga mga kababayan. Ang tindi na kahit na mayroon na siyang ginawang nakakahiya, pero parang wala siyang hiya. Parang hindi siya tinatabla ng hiya. Walang hiya. Siya pa yung mayabang doon. Napaka-arogante mga kababayan. Dito lang po ako nakakita ng ganitong klaseng tao. First time ko makakita ng taong ganito. Kababaeng tao. Sayang, maganda pa naman. Sa totoo lang, nagagandahan ako sa kanya eh. Kasi nga kamukha siya ni Judy Ann Santos eh. Pero my God, sa likod ng ganda ng mukha. At ito, nagtataka rin ako sa pamilya niya, lalo na dito sa magulang. Wala man lang silang ginagawa. Ibig sabihin, para sa kanila, tama ang ginagawa ni Sara. Kita mo naman, di ba? Nagpa-presko na si Digong eh. Nagyayabang pa siya, yung tatay, si Digong. Di ba nagpa-presscon siya nung nakaraang araw? Nakaraang gabi? Na kesyo, hindi na niya kailangang alalayan pa si Sara. Kaya ni Sara yung kinasasadlakan niya. Kaya niya yan. Kaya niyang lusutan yan. At hindi yan magpapakulong. Magulang yang nagsasalitang yan, ha? Magulang. Hindi lang basta magulang, naging pangulo. Pero kung magsalita, talagang konsentidor. Kaya paano hindi magkakaganyan si Sara? Konsentidor ang magulang. Magmamalaki pa. Hindi yan magpapakulong. Magtatago yan sa Davao. See? Kinukonsinti yung masamang gawa. At sa totoo lang talaga, sa nakikita nating karakter ni Sara, mahihirapan ng gobyerno natin na habulin yan. Magmamatigas at magmamatigas yan. Hindi ako sa na-excite, kundi kaabang-abang po ito mga kababayan kung ano ang gagawin ng ating, ng gobyerno natin, ng ating mga uh, agencies, N B I, P N P. Ewan na lang kung anong gagawin nila dahil sa tingin ko eh, alanganin nga silang kumilos eh. Ta- may takot din sila eh. Kasi po, Dahil ang, ang nakakatakot kasi dito para sa mga, mga government agencies natin ay ang sobrang katigasan ng ulo. Ang sobrang tigas. Tigasin itong si Sara. Na itong mga gobyerno, eh, nasa gobyerno natin, sila ay kumikilos ayon sa batas. Kaya hindi sila basta-bastang pwedeng kumilos ng hindi ayon sa batas dahil sila ang magkakamali. Pero itong, itong uh, hindi ko naman sinasabing kalaban, kundi itong pinupuntirya nila, ang magagalaw ay lab- labag sa batas. Kaya mahirap eh. Lalaban ito mga kababayan. Nakikinikinit ako sa pag-uugali nito. Lalaban ito. Lal- ito ang talagang lalaban ng patayan. Kung si Digong noon, sinabi na hindi siya magpapahuli ng buhay. Pero ang tingin ko, well, siguro dahil sa medyo matanda na siya, mahina na siya, pero itong si Sara kasi bata pa, at mas matigas talaga ang kalooban nito. Sabi nga nung nanay, di ba heartless? So, walang kinikilalang tama. Heartless nga eh. Biruin mo, nanay na mismo ang may sabi. Heartless. Kaya, kayang-kaya ni... Baka nga nakapatay na ng tao yan eh. Maaring nakapatay na yan. My goodness. Alam niyo mga kababayan, nakaka, nakakalungkot kasi hindi lang sa nakakahiya itong nangyayari sa bansa natin, nakakahiya sa, sa, sa ibang lahi, sa international community dahil pinag-uusapan na ito. Kundi, ang nakakalungkot, kapwa tayong mag, mga pare-pareho tayong mga Pilipino at itong Marcos Duterte na naging magkakampi noong araw, na dapat magkakampi, magkatulong sa pagpapaunlad ng bansa natin. Pero ano itong nangyayari? Wala tayong masasabi kay P B B M. Dahil si P B B M matinong nagtatrabaho, matinong tao, maayos, maayos na tao, maayos magpalakad. Ang hindi ko nga lang gusto sa kanya, yung pagiging mamon, pusong mamon. Siguro siguro ko naman sa ngayon, tapatan na niya ang katigasan ni Sara. Panahon na para tumapat.
Kasi kapag hindi, hindi lang si P B B M ang talo. Ang talo po, tayo. Tayong mga mamamayan, ang bayan ang talo. Dahil kapag nanalo si Sara Duterte, ano ang kalalabasan natin? Magiging, magiging pinuno natin itong, itong impaktang ito. Tayo ang talo. Kaya ako, masama ang loob ko dyan sa pagiging malambot ni P B B M. Dahil hindi niya, hindi lang ang sarili niya ang nakalagay sa alanganin, kundi <clears throat> yung bansa at yung mga Pilipino ang, nakalag- ang nakalagay sa alanganin. Ayaw na nating mangyari uli yung pang-aagaw ng gobyerno nung nakaraan. Kaya sana naman natuto na si P B B M doon sa karanasan noong nineteen eighty-six. Mas talo tayo mga kababayan kasi itong pamilya Marcos, itong mga, mga mayayamang pamilya na ito, kayang-kaya nilang lumipad kung saang lupalop, magtago, mamuhay ng, mamuhay ng mapayapa at masagana. Kumusta naman yung Pilipino, mga Pilipino maiiwanan dito na magsasuffer under the leadership of a devil woman? Kaya dyan ako medyo naiinis sa inuugali ni P B B M eh. Yung pagiging sobrang malambot niya. Yung ayaw niyang lumaban. Dapat pag leader ka, marunong kang lumaban. Hindi maganda yung pusong mamon. Kaya naman tuloy ako napaboto ako kay, napasuporta ako kay Digong noon eh. Kasi naghahanap ako ng strong leader. Na tila baga nakita ko noon kay Digong noon. Pero malaking pagkakamali. Malaking pagkakamali. Hindi lang, hindi lang si Imee Marcos ang dapat sisihin kung bakit naging presidente yan si Digong. Even me, kasi isa rin ako sa bumoto eh. Pero kung hindi naman yan sinuportahan ni Imee Marcos, hindi ko naman yan, hindi naman sana yan naglakas loob na tumakbong pangulo. Di, hindi ko naman sana yan susuportahan. Kung sino yung tumatakbo, yun ang susuportahan. Sino ba yung mga tumatakbo noon? Buhay pa ba noon si Miriam Santiago? Parang hindi na eh. Ang naalala ko ng mga tumatakbo noon si, si Mar Roxas, si Grace Poe.
Na puro naman mga weak. Wala akong nakitang strong leader doon sa mga tum- sa mga tumatakbo na yon. Kaya napasuporta ako kay Digong. Malaking pagkakamali. Kaya tuloy pati si Sara Duterte nandito na dahil doon. Kumbaga eh, pinapasok natin eh. Pinatungtong natin sa loob ng bahay natin. In-invite, pumasok. Tapos ngayon eto, ganito na ang sobrang, my goodness, ang ginagawa nitong mag-amang Duterte na itong pamilya Duterte na ito, ay panggugulo. Panggugulo. Magulo na nga yung bayan natin dahil ang dami nating problema. Yung problema lang dyan sa West Philippine Sea eh. Malaking problema eh. Tapos dagdag pa itong pamilya Duterte na ito. Kaya alam mo niyo mga kababayan, dapat mawala na sa landas ng, ng philippine politics itong pamilya Duterte na to eh. Hindi ko sinasabing mawala sila sa landas na hindi naman tayo kagaya nila, hindi naman tayo mamamatay tao eh. Sana wala nang sumuporta pa. At sana, kailan ba kasi yan ipapadampot sa, ipapaaresto sa I C C? Yun lang ang isang, isang paraan para mawala yan sa landas natin. Biruin mo, oh, ito ngayon. Imbis na tumulong ba, imbis tumulong sa, sa mga pinuno natin, sila pa ang promotor. Imagine, dating Pangulo, kasalukuyang nakaupong pangalawang Pangulo, nang uudyok sa mga militar, nag-uudyok ng pag-aaklas, nag-uudyok ng pagpabagsak sa gobyerno. Baligtad. Siguro tuwang-tuwa ang China, no? Na, na nagkakawatak-watak tayo. Hindi tayo magkakasundo. Kung magkaka, mga kababayan, kung magkakasundo sana yung lahat na Pilipino, yung mga leader natin, kung magkaka, magkakasundo na tulong-tulong sa pagpapaahon, pagpapa, pagpapayabong, pagpapasikat sa bansa natin. Hindi imposible eh. Hindi imposible na ma, ma, makatapat tayo sa ibang mga progresibong bansa. Dahil hindi naman mahirap itong bansa natin eh. Sa totoo lang, hindi mahirap. Maraming pera dito sa atin. Ang kaso nga lang, yung mga kapirahan natin, sino ang nagkikinabang?
Yung mga politikong kurakot. Bilyon-bilyon mga kababayan ang nasasayang na pera. Samantalang yung, yung bansa natin naghihirap. Yung mga kababayan natin walang mga trabaho. Hanggang ngayon mahirap. Pero mayaman ang bansa. Dapat mawala na talaga sa, dapat mawala sa landas natin itong mag-aamang Duterte. Itong pamilya Duterte. Dapat wag na itong, yung mga tumatakbo dyan na mga, mga mag-aanak na Duterte. Diyan sa, sa, sa Davao. Yung mayor, congressman, councilor. Sana po wag nang iboto ng mga taga Davao. Nang sa ganun eh, mawala na sila. Iba naman. Meron namang, meron namang mga matitino. Hindi yung ganyan. Mga mamamatay tao. Masasamang tao, mga kababayan. Hindi tayo nagmamalinis. Pero talagang masasabi natin na sila ay masamang tao. Masamang tao. Hindi tayo nagja-judge. Opinion nito. Dahil nakikita naman eh. Huwag na sana nating kapagtataka itong mga ano, yung mga hanggang ngayon eh, hanggang ngayon sumusuporta. Yung mga D D S. Hindi ako, maaari nga na binubusog ito ng pera ang mga to. Hindi naman yan magkakaganyan kung T Y. Yung mga, yung mga D D S vlogger, yung mga, yung mga sikat na personalidad na nagiging aso nila. Imposible. Hindi yan magkakaganyan kung hindi yan busog. Halimbawa, si Sal Panelo, itong si Badoy, itong si Sukalbo, Morales, si, si Eric Celis, Sino pa? Yung, yung malaki ang bunganga na babae? Trixie. Trixie Angeles. Basta, yung mga bumubuntot-buntot na yan dyan na sumusuporta, busog ang mga yan. Hindi yan kikilos ng ganyan na busog. Bueno mga kababayan, siguro eh, matinding dasal ang kailangan nito. Ipagdasal po natin na sana iligtas tayo dito sa mga mga kampo nito ng demonyo. Opo mga kababayan, kampon sila ng demonyo. Kita mo, laging bukang bibig, patay, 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 papatay, pumatay, patayin, impyerno. Di ba? Yun, ang ibig ko sabihin. Kung bakit ko nasabi na mga taong demonyo ito. Kaya wag tayong, wag tayong uh, sasama dyan. Dahil dadalhin tayo niyan sa impyerno. Di ba? Ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito, nandito po ang ating tahanan, hindi sa impyerno. Gets? Maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayong muli. Peace.